Yan, ganda-ganda naman ng ibon, oh, kumakain. Pinagpapala ng God. Yan, dito na naman po tayo. Yan, daming mga ano, mga, ewan ko, ibon ba yan, oh. Nasa gilid sila ng lake. Okay, so God bless, no? Na yun sa Bible na kung ang mga ibon man ay pinapakain ng Diyos, dinadamitan, how much more tayo na mga anak niya na nagpupuri, na nagsisimba, na nagbibigay at nag-o-obey sa ating Panginoon. Mas mapalad po tayo. Ina-acknowledge natin na siya ang buhay na Diyos. Ina-acknowledge natin na kailangan natin ng ating Panginoon sa lahat ng bagay. So yan po, napakaganda. Dito na naman tayo. At syempre, it's January 6, 2024. So unang labas ng January, syempre unahin natin ang ating Panginoon kasi ang simba dito is Sabado. So yun, you're waiting only and then we go to church. Okay, bye for now. May God bless you all. Shalom, shalom. Be blessed.